Ayan, pumasok ka dito sa professional dashboard. Pindutin mo siya. Then, hanapin mo ang affiliate partnership. Ayan, pindutin mo yan. Pagkatapos, maghanap ka dito ng product. Kunyari, itong nandito na nakalagay na kasi may mga product na dito nakalagay. So, itong kakasyo, kunyari, ang pindutin ko. Ayan, pinindot ko na siya. Nakalagay dito, create post. So, pindutin natin yung create post. So, may pipilian po tayo dito. Add to new reels or add to new post. So, pindutin ko muna dito yung add to new reels. Ayan, tapos maghanap ako dito sa mga reels ko. Okay, so ito ang lalagyan ko. Okay, so ito yung lalagyan ko ng product link.
One, two, three, ah!
Ayan. So ito na, makikita na natin ang sharing and affiliate product link. Tapos, lagyan muna natin ng description dyan para syempre, meron tayong description. Hindi pwedeng walang description. Mapapalo tayo ni Daddy M. Ayan, nilagyan ko na ng description. Lagyan natin ng hashtags. Kasi yan yung utos ni Daddy M. Lagyan natin ng mga hashtags. Ayan. Pagkatapos, i-share na po natin. Tapos, titingnan natin mamaya pag na-share na siya doon sa pag-open natin ng comment section. Ayan, na-share na siya.